Hi guys! Happy Friday morning here in the Bulacan. Tara guys, almusal po tayo guys. Tapos ko lang maglinis, ang dami kong ginawa. Nagluto lang po ako ng sarsyadong, ito po guys, ayan. Talaga may ano, ayan. Nagluto lang po ako ng sarsyadong bangus at saka magkakaldereta ako kasi nga mayroon akong bisita mamaya. Ang darating yung aking pamangkin at darating din po yung pa, uh, pamangkin ko from Cavite. Kaya medyo madami-dami kami dito sa bahay guys. Tara guys, almusal po tayo. At syempre meron tayong coffee dyan, meron tayong water, meron tayong banana. How are you today guys? Kamusta na po tayo dyan guys? Ang topic for natin today ay ah, uh, ano ba ibig sabihin? Yung, yung nak, ah, hindi po nakikita sa yaman ang mukha ng isang tao or simple man siya or magara man ang damit niya, hindi po natin nakikita po. Huwag tayo mag-judgmental sa mga tao, lalo na po yung sa mga pumapasok sa store, lalo na po yung sa pumapasok sa mga uh, fast food, yung nakikita nyo na akala nyo uh, mukhang pulubi, akala nyo mukhang simple, na parang minamata-mata po natin yung tao guys. Yun pala guys ay uh, may mga sinabi po pala sila, yung mga simple lang, simpleng galawan guys, yung mga tipong akala mo um, titingnan mo po sa una parang ano ba ito? Parang wala namang makain. Pero yun pala ay talagang simple lang po siya sa pananamit. Hindi naman po sa pananamit pala guys yung nakikita yung kasimplihan ng isang tao. Hindi po sa pananamit nakikita yung estado ng buhay ng isang tao. Meron naman dyan na maporma, ah, makikita mo, wow, ang rich naman talaga niya. Kasi nga magaling siya magdala ng sarili niya, yung maporma siya. Pero yung buhay niya ay simpleng buhay lahat. Hindi po talaga siya mayaman. Mayroon naman dyan na uh, nakatsinelas lang. Wow, ano ba yan? Papasok yan dito sa mall, nakatsinelas lang. Papasok dito sa fast food. Para namang, ano, may pambili ba yan? Huwag po ganun. Yun pala, makikita naman natin sa buhay niya na may kakayahan naman po ang kanyang buhay. At siya pala ay masasabi natin na yung, yung rich kasi rich, ay first class, second class, third <laughs> class, fourth class. May fourth class talaga. Siyempre, yung rich-rich talaga yung mga yon. Talaga makikita mo naman talaga sa mga siguro. Hindi mo kasi talaga ma-judge, hindi mo talaga ma-judgmental yung mukha ng tao kasi makikita mo talaga na akala mo super super rich talaga dahil nga ang ganda lahat-lahat nasa kanya, para makikita mo sa kanyang personality. Pero hindi nga talaga natin ma-judgmental ang bawat isa. Huwag tayo agad magkonklusyon kasi marami dyan na, lalo na yung mga nasa fast food, please ha, wag naman kayo yung marami kasi yung sa ibang, hindi lang fast food, sa ibang mga convenience store, sa ibang mga store, na ang, ang tataray ng mga nag-a-approach, yung mga tindera, ang tataray po ninyo minsan sa mga customer. Sana po huwag ganon, lalo na kung namamasukan tayo. Ano man po uri ng tao ay atratuhin natin ng tama. Huwag po tayo magtaray na, na para ba kayo na yung may-ari ng store, ang tataray nyo, porke ba makikita nyo lang naman na parang pobre, parang gusgusin o para ano, para hindi nyo na-entertain. Guys, lalo na yung sa mga nagtatrabaho dyan ha, kayo, kahit anong uring tao niyan, uh, i-entertain po natin. Lagi tayo nakangiti at lagi natin sila estimahin. Huwag tayong ano, at saka yung mga customer din syempre, ano, lalo na po yung mga rich, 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 yung akala mo, si, akala mo, yung, yung biglang yaman sila, sila pa ito yung, yung ang papangit na ugali. <laughs> Joke lang. Hindi, hindi, hindi. Totoo naman, kung alin kasi yung, yung galing sa hirap, tapos biglang nag-boom, biglang yumaman, sila pa itong astang antataray. Huwag naman ganon. I-ano naman natin yung, yung mga empleyado na tratuhin din naman natin sila ng tama, ano maestado natin sa buhay. At saka ang alam mo, yung mga nag, mga rich nga talaga, sila yung mga, mga taong ang taas ng tingin, sila yung mga, mga makikita mo talaga sa mga personality nila na mag-approach na, na yes, yes, para silang ah, kagalang-galang kasi nga sila yung, kung alin pa yung mayaman, sila pa talaga yung uh, mapakumbaba magsalita, mahinahon sila magsalita, at saka makikita mo talaga may breeding, baga, oo nga may breeding, pero alin pa yung taong yumaman na lang bigla, sila pa itong nawawalan ng breeding sa buhay. <laughs> Diba guys? Okay guys, lang haba na po, napadaldal na po ako na mahaba. Pasensya na po kayo guys. Ang mga tamaan, wag naman magalit. Ito ay aking opinion at ito ay aking na bahagi lang po ng aking mga uh, daldalan tuwing umaga ni Lola Rose. Kaya pasensya na po. Happy morning sa lahat and God bless you all. Ingat po tayo palagi.